Nana, Roku, five, four, three, two, one. Yay! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Ayan, nag-countdown sa T V. Happy New Year! Yay! Welcome twenty twenty-four! Good luck to us. <laughs> Sana po ano, maging blessed kami at maging healthy. Ayan, thank you.
Twenty-four hours later.
Hello guys, good morning. Happy New Year. Time check, three fifty-eight. Ayan, aalis tayo guys. Mag titingin tayo ng uh, first sunrise ng two thousand twenty-four. So ayan, samahan nyo kami guys. See you later. Hi Anna, good morning. Happy New Year. Hmm, unaji. Good morning guys. Madilim pa. Pero six ano na, six six ten in the morning. We are here at Inuma Beach. Yan. Wala pang sunrise. At, pero ang daming tao. Ang daming people na na anti dito na nagiintay. Ayan. Ayan guys, apakaganda ng view kahit wala pang araw, ang daming tao naglalakad dahil gusto rin makita ang unang sunrise ng two thousand twenty-four. Ayan, naglalakad si Ana, nauna siya sa amin. May mga nagwo-walking, nagja-jogging, naghahanda para mag-surfing. Ayan, that, that day guys, ang dami nagsusurfing. Ayan. Yan, yan. Papunta na kami dun sa may tulay kasi mas maganda dun dahil kitang-kita dun yung pagbuka ng ano, araw. Ayan, pupuntahan natin yan guys. So, ayan, samahan nyo kami. Ayan, lakad-lakad tayo. Medyo malayo-layo pa ito. <laughs> あ、これ綺麗だな。見て見て。すごい。Nine people. 間に合うんじゃない？ほら。Ayan guys, nasa baba na tayo na malapit sa dagat. Sa harap na mismo. Ayan, ang dami-daming tao. Nakakatuwa. Kasi gustong-gusto rin nila makita like us na ang unang bukang liwayway ng two thousand twenty-four. Malamig siyan pero um, hindi mo mararamdaman dahil ano, malapit sa dagat. Hindi ganun kalamig. Tapos ayan, medyo matagal-tagal din kami naghintay dyan. Kasi hindi naman agad lumabas. Inagahan lang namin ng pagpunta kasi para meron kami makuwang ano, uh, place. Kasi pag magtagal-tagal ka dyan, wala ka nang mapwestuhan dahil ang dami-daming tao. So ayan, nakakatuwa lang. Intay-intay kami dyan. Ayan. Ang daming tao guys. Nanonood ng sunrise, first sunrise sa Japan. We are here at Inuma Beach. Daming tao. Happy New Year! Yehey! Wala pang sunrise.
two thousand twenty-four.
Pwede rin.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.